Pasalubong na buto ng tomahawk for Nala. Nala, okay lang ba sa'yo to? Okay, tingnan niya natin kung gusto ni Nala. Paamoy mo muna. Okay ba ba, Nala? You like it? Aba, may mga laman pa pala.
Mm.
Pwede pa kay Nala. Hindi niya alam pa paano niya umpisahan. Ano ba yan, Nala? Ano yung ninangata mo dyan? Oh, looks delicious, Nala. Mukbang, Nala. Buto ng tomahawk. From Wolfgang. Hindi pa rin talaga nakalimutan si Nala.
Mm. Nagagalit po.
May ubong pa rin talaga, Nala. Okay ba yan? Huwag magalit, di ko naman agawin yan. Bakit? Huwag pa istorbo? Mama, huwag na muna istorbo kasi kakain siya. Akin na yan, Nala! Akin na yan! Kunin ko! Kunin ko! Akin na! Nagalit.
Opo.
Nagalit siya. Baka daw agawan ko. Why angry, Nala? Hindi ko naman agawin yan. Gagalit siya. <laughs> Gagalit. Huwag mo raw kukunin, Yaya.
Hindi, hindi ko kukunin yan.
Huwag mo agawin sa kanya yan. Happy. Pinatabi ko nga yan eh, para sa'yo, Nala. Okay. Enjoy your meal.
Mm.
Gagalit ka sa mama. Hindi ko naman agawin yan. Sa'yo lang yan. Akin na yan. Akin na lang. Akin na. Akin na. Galit. Huwag mo daw agawin, Yaya. Gagalit siya talaga. Hindi na po, hindi na po. Sa'yo na po yan.
Hindi na.
Hindi na. Hindi na. Sa'yo na yan. Hindi na. O sige na, kainin mo na. Okay na. Enjoy your meal, Nala. Enjoy your meal.
Ala, ihi-ihi ka na.
Enjoy your meal.
Nagalit talaga tayo siya. Oh. Sige, sa'yo na yan.
Sa'yo na yan. Pinasalubong nga namin sa'yo yan eh. Sige na, kainin mo na. Okay.
Kainin mo na.
O, huwag na natin istorbohin si Nala ha. Kakain na si Nala. Okay, Nala. Hindi na galit kay Mama. Okay.